Tsuen Wan Park. Dito sa Nina. Nina Building. Naranyag nga sabong. Wala na. Awan.
Tama ako na na.
Ampay, wala na.
Paw, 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 paw.
Diyan, adda? Adda sida?
Ay, wala crab.
Asan? Malaki? Ano ba, Dakumo.
Dakumo? Ah, syempre, Ilocano tayo. Magpa-crab-crab ka pang nalalaman.
<laughs>
Nabigla ako. Ay. <laughs> Maganda pala pag nabibigla na, mapa-English.
Mapa-English ka pala pag ano.
Pilipina ka. Oo, yes!
<laughs>
Wow.
Kaya nga, ang ganda, oh. Wow, ang ganda. Ayan lang, oh, yung Discovery Park. Ganda. Ano ko sa reels? Ay, ang ganda. Ang ganda rin nito, no? Ang ganda rin dito. Parang ano, butterfly. Hi!
Hindi umabot yung ano eh.
Hindi nga abot. <laughs> Ito dati na to eh. Meron na to dati. Dati pa to.
May ganito pala dyan.
Dati pa to. Meron na to dati noon nung nandito pa ako.
Walang
Ang ano lang talaga ang hindi, yung mga building dito, yung Rivera, talagang ganun pa rin.
Yan, ano ko na, in-unlock ko na yung ano ko para makita yung post. Kasi ako naka-only me naman pag ano.
Ay, ano na. Oh, Sheila. Hello.
Hi! Wow.
Ay, ang taas. Ayan, baba na kami. Parang nakakatakot nga. Ang taas, no? Ayun, taas ng mga building dito, oh. Wala pa to nung dito ako nakatira sa Tsuen Wan. Wala pang mga building na to. Ngayon, ang dami na. Tataas pa.